Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, July 1, 2024. Ay kunting paalala lamang po mga kajansky, kung kayo po ay bago po umalis or tumaya, kung meron po kayong mga pinapangalaga ang mga numero, okay, na kayo po ay tumataya, like inyong mga birth date o inyong mga anniversary, pwede nyo pong i-mix ang inyong mga lucky number, okay? So, depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. And also mga kajansky, mas mainam din po na bago po kayo umalis, pampaswerte lamang po, pwede po kayo magpahid sa inyong mga kamay ng money oil. Ito po ay malakas mag-attract ng swerte, lalo na po sa sugal. So para po sa mga interesado, kung wala pa po kayo nito, ay mag-PM lamang po kayo sa akin. So sa mga gustong umorder ay mag-PM lamang po kayo sa akin. Yung ating items is blessed, cleansed, and ritualized na po. So good luck po sa inyo mga kajansky. Para sa mataong Aries, ituloy mo lang ang gusto mo at wag na wag mo itong papalitan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 11, 20, 27, 33 at 39. Para sa mataong Taurus, kung saan hindi sasakit ang ulo mo, doon ka. Hayaan mong lutasin ng iba ang problema mo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 8, 15, 22, 31 at 40. Para sa mataong Gemini, nakakatuwa ang paraan kung paano ka siswertehin. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 12, 14, 23, 33 at 35. Para sa mataong Cancer, hayaan mong magkagulo ang mga taong gustong makakuha ng biyaya. Huwag kang sumali sa kanila dahil kahit wala kang gawin, siswertihin ka pa rin. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 13, 21, 36, 40 at 45. Para sa mataong Leo, ang mga taong marunong maghintay, sila ang mas binibiyayaan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 12, 19, 26, 33 at 42. Para sa mataong Virgo, ngayon na ang pagkakataon mo para gawin ang dati mo pang gustong simulan. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 18, 25, 29, 32 at 40.
Para sa mga taong Libra, tumikit ka sa mga taong siniswerte para swertihin ka rin. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 17, 22, 28, 35 at 44. Para sa mga taong Scorpio, kung madaya ka man nila, huwag kang magalit. Sa halip ay lihim kang ngumiti dahil muling magbabalik ang araw na kapag nalamangan ka, magugulat ka dahil malaking swerte ang biglang darating sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 12, 25, 29, 33 at 45. Para sa mga taong Sagittarius, iyo ang araw na ito. Ngayon din ang tamang panahon upang ihiling mo sa langit ang iyong mga kagustuhan. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 23, 37, 40 at 43. Para sa mga taong Capricorn, ito ang araw na sadyang inilaan para sa iyo. Kapag humiling ka, tiyak na matutupad mo agad ito. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 19, 24, 33 at 44. Para sa mga taong Aquarius, magaganap na ang mga kagustuhan mo sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 17, 28, 31, 36 at 45. Para sa mga taong Pisces, hawak mo ngayon ang gulong ng iyong kapalaran. Gusto mo ba itong paikutin upang mabago ang iyong buhay? Nasa iyo ang pasya. Kaya't ano pang hinintay mo? Magpasya ka na. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 19, 22, 26, 37 at 40.